Alden Richards, binawian ang mga bashers at ibinunyag ang relasyon kay Maine Mendoza. Sunod-sunod na nga ang umano'y pangdadarag ni Alden Richards sa mga bashers at lalong-lalo na sa mga Armin na lagi na lang bumabatikos sa relasyon niya kay Maine Mendoza at Alden Richards. Nito lamang ay ibinunyag ni Alden Richards ang totoo niyang nararamdaman para kay Maine Mendoza. Hindi na ito nalalayo na malamang ay ipagtapat na rin ni Maine Mendoza sa pagdating ng mga araw at ibunyag kung ano rin ang nararamdaman niya kay Alden Richards. Matapang nga ngayon nilang hinaharap ang mga pagsubok at mga issue na ibinabato sa kanila. At bukod pa dun, marami pa rin ang sumusuporta sa kanila kahit na sunod-sunod ang pambabatikos kahit ng mga mainstream media. Ang sabi ni Lupi Second Gear, maganda talagang ipaglaban ni Alden Richards kung ano talaga ang tunay niyang nararamdaman para kay Maine Mendoza, nang sa gayon ay hindi sila magsisi sa huli. Dahil maganda na rin na si Alden Richards ang nagsisimula nito dahil siya ang lalaki. Tama nga yung sinabi ni Lupi Second Gear. Dapat naman talaga si Alden Richards ang gumagawa talaga ng unang hakbang. Ngunit hindi rin naman natin masisisi dahil kailangan ding pantayan ni Maine Mendoza ang ginagawa ni Alden Richards. Dahil hindi sila mananalo kung isa lamang ang gumagalaw sa kanila. Dapat sa kanila ay teamwork. Sa gayon, maging malakas talaga ang kredibilidad ng kanilang relasyon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!